Hello po mga kababayan. Kamusta po kayong lahat? And eto po tayo. Nasa loob tayo ng sasakyan at merong maingay dun, no, yun, no? Naglilinis ng ano, minower niya. <laughs> Yun, no, yung parang air blower lang ng mga kalat para ano, maingay eh. So anyway, ang atin pong panandalian lang na bibigyan ng opinion at reaction, no? Ilagay na natin tong video na to sa Simply Tokis, wag na dun sa kabila. <laughs> No? Aapagod din mag-edit eh sa gawa ng thumbnail, mga kababayan at kaibigan dito. Kaya lagay mo diretsa na na to ng ano, ng ating channel, wala nang edit-edit. O, tingnan nyo. <laughs> Naku, nakikita yung aking dibdib. Mahirap naman yan. Maging disente tayo. <laughs> So, eto po, no, panandalian lang yung tungkol kay Imee Marcos, no. Nako, yung kamay ko masyadong malikot, mga kababayan, no. At yung kanya pong nililintaya, meron po siyang ano eh, parang hinanakit, no. Kasi napanood ko po sa isang Facebook video, no, yung parang isa sa mga news outlet ng SMNI, guest po siya doon na sinasabi niya na meron daw pong ano sa kanya, yung parang destabilization. Meron talagang organisadong mga grupo na gusto siyang sirain, no? At ang laki daw po ng pondo. Mukhang palyado yung grupo na yan, kaya patuloy po ang paninira sa kanya. Ang sa akin lang opinion, mga kababayan, no? Senator Imee Tambalina Marcos Duterte, ikaw na mismo ang sumisira sa'yo. At ang maganda sana, no, wag yung puro daw. Kasi wala ka namang ebidensya. Yung interview sa'yo doon sa DZAR, yun ang pagkakataon mo para patotohanan yung sinasabi mong grupo na malaki ang pondo daw para sirain ka. Para naman maisiwalat, no, malaman ng taong bayan sino yung grupo na yan na palyado, maraming kwarta, nagbabayad para manira ng mga taong katulad mo, no? Kasi doon sa interview mo, para ka lang chismosa doon na nagdadrama ka.
Nagiging victim ka, gumagamit ka ng victim card, nagpapaawa. Sa totoo lang, Senator Imee Tambalina Marcos Duterte, eh mukhang hindi na mabenta yung drama mo. Majority or mayorya, ala eh, natabangan na sa'yo. Wala nang timpla. Maski na isang Marcos ka pa. Kasi ikaw na mismo ang sumira ng iyong kredibilidad. Unang-una, ulitin ko, pagkakataon mo na yan na isiwalat sa publiko, sino yan? Na pinatutungkulan mo na naman. Ang ginagawa nyo lang, puro blind item. Ganito daw, daw, daw. No? Ibig sabihin, nagtatanim ka lang ng maling naratiba. Na ang gusto mo, maawa kami sa iyo. Tapos iboto nyo ako, magre-re-election ako. Weh. Kaya nga sabi ni Panelo, sinabihan kang saling pusa ka lang dyan sa Duterte, pinipilit mo ang sarili mo, no? At ikaw ay re-electionist, lahat na lang papatulan mo. At eto nga, nagpapabictim card ka na. Sa akin, hindi ako maniwala sa'yo eh. Kasi wala kang mailabas na patotohanan dyan sa sinasabi mong nagbabayad. Wala, mga kababayan, wala. Nagdadrama lang yan. Tigil mo na ang drama mo, no? Kasi isa lang naman ang insinuation yan eh. Alam mo na, yun na namang ano, kanyang hipag. Yan lang yan, di ba? O eto pa. O, sabi ko sa inyo, maiksi lang ito, mga kababayan, no? Dito po, sa ulat ng politiko, ito, yung isa nating cellphone, no? Meron po ditong sinabi si Representative David Suarez ng Quezon 2nd District doon sa kanilang media press con o yung Congress TV, no? Sabi po dito sa headline, parang ninakawan ang mahirap. Suarez laments Imee Marcos move to realign 13 billion pesos 4P's funds. Ito po yung inaangal nung isang congressman dati, yung bata. Sinabihan pa nga siya ni Imee na, the who? O di ba? Eh kasi bagito lang siya. Di ba? Kine-question niya yung programang AKAP na may budget daw na how many billions of pesos. Di ba naalala niyo yon?
Yon, pinaliwanag ni Erwin Tulfo. Ako ang may pet project yan nung nasa DSWD pa siya. Ngayon, pinitch in niya kay Martin kasi maganda po ang programa na yon. Na yung layunin ng AKAP, mabigyan ng ayuda yung mga trabahante na hindi umaabot ang sahod ng 23,000 or 25,000 pesos a month. Eh si Imee, sinasabi niya gagamitin daw pang PIPI, yung People Initiative, pang suhol. Hindi naman pala. O ngayon, nung nakalkal ang baho niya, siya pala nag-realign ng pondo ng DSWD para sa kanilang programa. O, eh bawal po yun. Kaya sabi dito, 13 billion. Kaya nga dapat ipatawag ito si Imee. No? Sige nga, patawag nyo nga yang si Tambalina para ma-explain, para naman maramdaman niya rin kung paano mag-grill sa isang ano, yung parang ginagawa ng mga senador, yung mga nagga-grandstanding, ha? O eto, basahin ko sa inyo para magkaalaman dito, no? O eto po. House Deputy Speaker and Quezon Representative David Suarez has lamented the decision of Senator Imee Marcos to realign the 13 billion pesos funds allocated for the Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ilang milyong Pilipino o pamilyang Pilipino sa 4Ps ang hindi po nabigyan nito, mga kababayan? During the joint briefing on the House Committee of Public Accounts and on Social Services, Suarez confirmed from the DSWD Secretary Rex Gatchalian reported realignment of 4Ps funds to other social amelioration program. Quote, lumabas yung House version natin. Maintain intact yung pera ng 4Ps. Now I don't know what happened in the Senate, why all of a sudden 13 billion was slashed. Yun daw, natanggalan ng 13 billion yung 4Ps pagdating sa Senado. At dahil sa 13 billion na natanggal, mayroong 843,000 Filipino families, which is around 4 million poor Filipinos, ang hindi nakatanggap dahil sa budget cut. Uy, ay, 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 tapos oh, nagmamalinis si Tambalina, mga kababayan. Ayon ang malungkot. Ngayon, hindi ko alam kung paano natin lalarawan ng isang sitwasyon na ninakawan natin ng isang mahirap kasi kalimitan ang mga mayaman ang ninanakawan. Kaso lang hindi dapat ninanakawan ang mahirap kasi wala na nga silang pera. O, tinanggalan pa natin sila ng dapat nilang matanggap. Sa palagay ko, hindi kaya Hindi kaya ng sikmura ko yan. O, ayun. Nakakahiya talaga. Dapat talaga magpaliwanag dito si Tambalina. On Suarez's question, Gatchalian said the 4P's is not just a program of the agency but it's based on a law. O batas pala eh. Alam ba ni Tambalina yan? Ha? He expressed the objective is for enrolled families to cross the threshold of being impoverished and break intergenerational poverty. Yan. Ang ganda eh. Kaso dapat si Tambalina magpaliwanag dito. Saan nyo pinunta? Maski na hindi dapat tinatanggal yan kasi nasa batas pala. O mag-explain si Tambalina para maranasan niya rin yung mga nararanasan ng mga pinatawag nilang mga resource person. Di ba? O sasabihin niyan, parliamentary courtesy. Utot mo. <laughs> O, tignan natin kung ano ang magiging decision dito. Dapat dyan merong managot. May accountability si Tambalina. No? Gago kayo eh. Kasi ang narinig ko dyan dati, nabasa ko, pinunta daw nila sa AICS and other program sa DSWD na kung saan silang dalawa ni Tamilmil ang nagkakutsabahan. Yan po yan. Programa nilang dalawa ni Tamilmil. Yun, para maging mabango na naman sila sa mata ng mahihirap at uutuin nila pagdating ng 2025 para po sila ay maisulat sa balota. Ngayon mga kababayan, lumalabas ang katotohanan. Mga tarantado kayo. Dapat kayong managot. O, yun po. At isa pa, no, isama na rin natin dito, ating pong napag-alaman sa tulong po ng ating mga kaibigan dito sa social media, ng mga vloggers and influencer din, na ito pa lang si Boljak TV, yung Maharlika, yung Claire Contreras, meron na naman pong nag-file ng another defamation lawsuit dyan po sa Los Angeles. Kung maalala nyo, si Abel Bacudio, ang unang nag-file niya na isang fashion designer, sikat po yan si Abel, no? Nag-aantay na lang yan ng hearing. Ewan natin kung yan bang si Maharlika ay sumasagot sa mga tawag ng korte sa kanya. Kasi nandyan na po, pinakita natin yan, na-vlog natin twice yata yung copy ng summons and the case. Ang tanong dyan, nare-receive ba yan ni Maharlika? Ano ba siya? Mag-a-attend ba siya? Magpa-file ba siya ng counter ano niya dyan? So, bahala siya. 2 million po. Ha? $2 million ang kay Abel.
Ito naman pong isa, ibinalita lang sa akin, hindi ko naman po pwedeng sabihin pa sa inyo kung sino ito, out of courtesy, pero malalaman nyo rin yan if there is already a go signal to say, go ahead, do it in public already. Just for the courtesy of the person and the persons, whatever, na nag-file ng kaso. So, akin pong nabalitaan lamang na ito pala ay another $2 million lawsuit against this freaking biatch. Yan. Yang biatch na yan. Mabuti nga naman po sa kanya yan. Dahil sobra po ang kanyang kabalahuraan. Nagbibigay ng kanyang opinion o reaction, pero sobra po. She already crossed the borderline. She already crossed the boundary of libel, of defamation. Pasalamat siya. Dito po sa California, ito na-vlog ko na. Wala pong pagkakakulong ang defamation unless the judge decided to or the jury. Pero costly yan. $2 million is not a peso. $2 million is how many pesos yan? Di ba? O sabihin nyo, ang 1 million pesos is $20,000 given that is times 50 lang. O, eh 20, 2 million eh. O ilan yan? Di ba? Ang laki! Yari ka dyan, Claire Contreras, Boljak TV, Maharlika. Sa kayabangan mo. O baka naman may financier ka. Di ba? Kasi hindi niya magagawa yan. Yung kabastusan niya, yung panglalibel niya. No? O ngayon, I think yung nagdemanda ng itong new $2 million case sa kanya is another fashion designer. So dalawang fashion designer na po ang nagdidemanda sa kanya. Eh mga kilala pala tong mga to, international. May mga pangalan na sila, may mga awards na sila. Tapos bababuyin lang ng walang kakwenta-kwentang biatch na si Maharlika. O ngayon, mapatunayan sana na ikaw ay guilty by the jury of your peers kung aabot yan sa jury at ikaw ay magmulta, no? Baka hindi lang $2 million ang i-award sa mga plaintiff, no? Sana lang. Pero sa palagay ko, itong si Maharlika, wagdo yan. Duwag yan. Meron ka bang $2 million, Maharlika? <laughs> Di po ba? O ayan po, mababalitaan nyo yan sa mga favorite nyong vloggers, influencers, no? Lalabas at lalabas ano yan. Eh ako lang po eh minessage nung ating isang kaibigan at sinabi niya eh hindi pa naman ito pwedeng isa publiko and I don't have the right No, wala po akong karapatan diyan. We have to respect the wishes of these people, no? Ganun po tayo. Okay, so yun po, no? Si Tambalina nag-iiyak na po, nagrereklamo at may bagong defamation lawsuit kay Boljak TV, Claire Contreras Maharlika. Okay, comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.